Okay, nagdiwang ng ikasampung anibersaryo ang isa sa pinakamatagal ng fandom ni Enchong Dee, ang Chongdee's Republic. Todo suporta ang mga fanay na kasama ni Enchong sa kanyang showbiz journey. Marami ang humanga sa mainit na pakikitungo ng aktor sa kanilang lahat. Roll V T R.
Really grateful because na-realize ko they have a common denominator in their stories. You were able to create a community with so much love, with so much respect, and so much um, passion towards what I do. Um, honestly, I don't know why you guys are still here for me because, diba, there's there are way younger celebrities, there are way more handsome people around, pero you guys keep on supporting me. And if there's one thing that I can um, return to you guys, gusto ko lang sabihin sa inyo na lahat ng desisyon na ginagawa ko sa trabaho ko, parte kayo. Um, some are not successful, some are successful, some are painful, but some are also there so that we can be a better person. So I just wanna make sure that, you know, we will grow old together. We will always be together. Basta
Ayan.
Akalain mo yun, ten mm.
Sino ba founder niyo po ng ating friendship, di ba?
Oo, hindi siya. May, may mga admin sila, kasama lang siya dun sa isa sa mga founder kasi.
Ay, di ba?
Hindi si Ate Friendship?
Oo, ayan siya.
Ayun na.
<laughs> Ba't parang likod siya ni Bryce Hernandez?
Siya ba yan?
Oo.
Ba't parang payat?
Hindi, ayan no, si Bryce.
Ay, talbog.
Kamukha, di ba?
Hindi kami nakadalo dyan ni Rodel eh, di ba? Ba't nasa ka friendship wala ka no?
Oo. Oo. Tsaka, ay, teka lang, gusto ko muna mag-thank you din, ha, di, kay Enchong din sa ano.
Ako wala.
Di ba, sakto, eh, binati rin ako ng belated happy birthday dyan. May dala-dala siyang cake, di ba?
Oh, wow, oo. Ang taray naman.
Oo. Thank you, thank you, Enchong.
Oy, in fair oh, in fairness kay Enchong ha, ten years na siya sa showbiz.
Oo, at sabi niya,
Yung kapatid niya, ay, ano yun?
Hindi! Hindi ten years sa show.
Ay, yung ano, oo, ten years na yung
<laughs> Yung fan, fan club.
Chongdee's.
fandom niya.
Ah,
Oo,
Chongdee's.
Chongdee's.
Chongdee's, oo.
Parang zombies lang ang dating, di ba?
Oo. Hindi, parang N, inalis yung N sa Chongdee's.
Chongdee's.
Oo nga.
Diba, Enchong Dee's.
Pero ilang taon na ba sa showbiz si Enchong?
Matagal na
Matagal
Medyo matagal na
rin.
na, di ba?
rin, oo.
Actually, sa inyo kung naalala mo, ah, na-meet natin niya yung nagpunta tayo sa bayan niya na hindi pa siya artista, si A J Pal, A J,
Mm. Oh, A
A J D.
A J D pala
J D.
Oo.
ni eh, yun.
Oo.
<laughs> A J Falcon.
Di ba? <laughs> Hindi, A J Falcon yung kuya niya.
Oo.
Kasi nagkaroon po kami doon mga press.
Oo.
Tapos, ay, ang gwapo ni H O D. Yung pala, nag-artista na.
Hindi, A J ba A J?
A J.
A J
A J
A
Falcon, ay, A
D.
J D.
J D.
Ako talaga.
A J D, yung sumali sa, yung pagwapuhan, ano ba tawag doon?
Oo. Ano, you're the man?
Oo.
You're the man.
Oh, you're the man.
Yan. Pero yun nga,
Hindi mo akalain na masisikat pala si Enchong kaysa kay A
oo,
Oo.
J D, no?
sa kuya niya.
Pero ang gusto niya, sabi niya gano'n, napapasalamat siya doon sa mga fans kasi alam nyo, hindi naman sa inaano ko lahat ng mga fans, mahal natin ang fans, lalo na tayong tatlo, di ba?
Hmm.
Mm-mm.
May mga fans talaga na ano, ah, lumilipat din sa iba. So,
Ay, totoo yan.
Oo.
bibihira talaga magkaroon ka ng fandom na very loyal sa'yo.
Correct.
Kaya nga sabi niya eh, kahit na may mga younger ano na raw, artists or stars or celebrities, natutuwa siya na hanggang ngayon meron pa rin sumusuporta sa kanya.
Nag-stay pa rin. Oo.
Mm-mm.
Pero actually, ang sabi ng kaibigan natin yan, di ba?
Di ba? Mm, mm.
Eto daw, ang hirap daw hanapan ng Schedule si Enchong.
Oo.
Talagang ay mabuti na lang, ayun, naglaan talaga ng time si Enchong para sa kanilang get-together dahil ten-year anniversary na ng Enchong, ano yun, Enchong, ano yun?
Mm.
Chongdis.
Chongdis.
Chong Dis, parang
At hinahanap ka niya,
Oo.
zombies.
ha?
Oo.
Nasaan si Tito Romel?
Eh, ano ako nun, busy-busy yan, di ba?
Wag, oo.
Hmm.
Wag ka na raw magtampo sa kanya.
Hindi ako nagtatagya pa na kami.
Sabi niya ganon.
Di ba nagyakapan na kami ni Enchong?
Oo. Nagkatampuhan kasi kayo dati.
Hindi, wala na yon.
Oo, ang tagal-tagal na panahon na ba na yun?
Hindi.
Tinanggap naman na daw niya. <laughs>
<laughs> Nagyakapan na kami, di ba? Di ba nagyakapan na kami noon?
Eh, naku, baka mapasabi ako kung, bak- kung bakit kayo nagkatampuhan.
Wala na, nagkabati na kami. Di ba nagkabati na kami dun sa ano, napatay nanay ni Ogie Diaz?
Oo.
Oo, tama.
Oo.
Ayaw nga siya pasas, lumapit, nagyakapan na kami.
Oo.
Hindi man ano, mm, si
Wala na yon, okay na.
Oo.
Enchong hindi man talaga naging yung major, major na star, pero hanggang ngayon, nandyan pa rin siya at patuloy pa rin ang kanyang mga
Nandyan.
Pero ang husay niya, ha?
proyekto. Ang husay.
Pero, naging, actually, naging best actor na siya sa atin sa Star Awards, eh, di ba?
Napakahusay. Correct.
Oo.
Yung, alam mo yung M M K, yung, yung bulag siya, ganun, ganun, ang galing niya, in fairness.
Oo. Pero there was a time din talaga na sumikat
Oo, sumikat
Oo, sumikat.
din siya, di ba?
siya.
Kasi ang nangyari naman kay Enchong, siya mismo, di ba sabi niya, kung natatandaan mo interview natin before, na pa, bigyan ko muna ng time yung iba na mag-shine na yung sir, hindi siya masyadong tatanggap daw, di ba?
Oo. Mm.
Parang gano'n.
Mm.
Mm.
Pero yun nga, hindi na siya tuloy naging parang bida-bidan. But still, andyan si Enchong, isa sa pinakamagagaling na artista natin. Kasama siya doon sa show nila Carlo, di ba?
Mm.
Oo.
Diyos ko, naiyak ako doon sa show
Yes. Oo.
It's okay not to be okay.
nila. Ang ganda.